Hello, good day po mga ka-opinion. Ito ang masasabi ko, no? Ah, ito po, no, ah, nakatawag pansin din po sa akin itong si Clone Chito Miranda, no? Ah, isa rin po ito sa magagaling, eh, no? Talagang kaboses din po siya ni Chito Miranda, no? Tsaka natutuwa ako sa kanya, no, yung gesture niya, no? Ah, ito ano to eh, may future din to si The Clone ni Chito Miranda, no? Talagang kaboses niya po si Chito Miranda, no? Kasi di ba pinakanta rin siya ng isang judge, no? Yung True Faith, no? Ang ganda, ang ganda rin ng version niya. Kaya itong si Chito Miranda, ito sigurado may kukuhang banda rito, eh, no? Pwede eh. Kasi ito mo, imagine mo, hindi mo na pwedeng imbit, kahit hindi mo imbitahin yung Parokya ni Edgar, no? Sa boses lang, panalo na, no? Parokya ang parokya na. Kaya panalo ka na rin, idol, no? Ah, ako'y tuwan-tuwa sa iyo, no? Talagang ang galing, ang galing, ang galing niya rin. Yung batch nila talagang maraming magagaling, no? Janno, ang dami, ang dami nila. Si Janno Gibbs, sino pa ba? Ay, si J R, no? J R, Gary B. Ang daming magagaling. Ang galing talaga, eh. Si Janno, kaboses din, eh, no? Kaya lang, wala eh. Talagang isa lang mananalo, eh. No? Galing, gagaling sila talaga, no? Kaya congratulations sa inyo. Yung batch na yan, ano? Yung male O P M, no? Lahat sila magagaling. Ah, hoping na sana eh tuloy-tuloy na po at may magandang future itong mga to. Ah, meron pa po yung Michael Pangilinan, ano? Kaboses din eh. Kaboses din eh, no? Kaya ano, ah, sa tingin ko, no, ah, may mag, ano to, ah, alam niyo naman pag sa Eat Bulaga, no, maganda exposure eh, no? Lalo na yung clones, talagang sinusubaybayan po ng tao, kaya huwag tayo mawala ng pag-asa, no? Yung mga contestants na yan, ano, talagang ano, ah, bilib ako sa kanila, talagang saludo ko sa inyo, yung mga effort nyo, talagang ang galing, magagaling po sila lahat, no? Tatak Eat Bulaga. Yan po, ah, ito na lang po ang masasabi ko. Hanggang dito na lang po. Thanks for listening. God bless po. Please like and subscribe. Mabuhay, Pilipinas.